Ngayong All Souls Day, inaalala ng buong sambayanang Kristiyano ang kaluluwa ng mga taong sumakabilang buhay na. Isa itong mahalagang tradisyon kung saan ay nag-aalay ng panalangin para sa mga kaluluwang nasa purgatorio. Para sa okasyong ito, naghanda ang PNA Headlines ng espesyal na mga ulat na may kaugnayan sa nasabing pagdiriwang. Bukod sa pagiging isa sa pinakamalaki at pinakamatandang sementeryo sa buong Metro Manila, maituturing na makasaysayan ang Manila North Cemetery dahil na rin sa mga kilalang Pilipino na nakahimlay dito. Kung sino-sino sila, alamin sa ulat ni Benj Bondoc.
Kilala dati bilang Cementerio del Norte, itinatag ang Manila North Cemetery noong 1904. Kilala din dati bilang Paang Bundok, dito sana nais ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na mailibing, ayon na rin sa huling liham niya sa kanyang pamilya. Pero hindi ito natupad. May lawak na aabot sa 130 ektarya ang Manila North Cemetery at dito, ilang dating pangulo at mga kilalang personalidad ang nakahimlay. Kabilang sa mga dating pangulo ng Pilipinas na nakalibing sa Manila North Cemetery ay si Manuel Roxas, ikalimang pangulo ng Pilipinas na nagsilbi mula 1946 hanggang sa kanyang pagkamatay noong 1948. Si dating Pangulong Ramon Magsaysay na nagsilbi mula 1953 hanggang 1957 at kilala sa kanyang matagumpay na paglaban sa komunistang Hukbalahap. Dito rin nakalibing si dating Pangulong Sergio Osmeña na nagsilbi bilang pangalawang Pangulo ni Manuel Quezon at humalili bilang Pangulo nang mamatay ito. Para kay Pedro Managa, tagapangalaga ng mga libingan ni na dating Pangulong Osmeña at Magsaysay, isang karangalan na maglingkod sa mga dating pinuno ng Pilipinas kahit pa matagal na silang sumakabilang buhay.
Parang masaya rin. Dahil nakikilala ka rin ng mga tao na anak ng presidente. Lalo na yung si Osmeña, kilala-kilala na kami. Tapos si Senador Magsaysay Jr.
Kilala kayo ng mga
Oo, kilala-kilala ko. Kasi 7 taon pa lang ako sa amin na ito eh. Eh, kay Osmeña, 17 na nandyan.
Kabilang naman sa mga dating senador na nakalibing sa Norte, sina Senator Mariano Cuenco, Genaro Magsaysay, Quintin Paredes, Claro M. Recto at Gerardo Roxas. Dito rin nakalibing ang dating congressman ng Maynila na si Ernesto Banzai Nieva at ilang dating alkalde ng lungsod kabilang sina Mayor Antonio Villegas, Valeriano Fugoso, Arsenio Lacson, Juan Nolasco at Manuel de la Fuente.
Sa libingan ng pamilya Bautista Nakpil ay nakahimlay si Gregoria de Jesus Nakpil na dating asawa ng bayaning si Andres Bonifacio at napangasawa kalaunan ni Julio Nakpil na isang general noong panahon ng rebolusyon. Sa musoleo naman ng pamilya Roces ay nakalibing si Alejandro Roces Sr., isang newspaper publisher at itinuturing na ama ng Philippine journalism. Sa mga artista ay nakalibing dito ang manunulat na si Amado Hernandez, artist Felix Resurreccion Hidalgo, manunulat na si Jose Corazon de Jesus na kilala rin bilang si Huseng Batute, mga awit na si Honorata Kaatang de la Rama at ang dating boksingero na si Francisco Guilledo o Pancho Villa na kauna-unahang Asian Flyweight World Champion. 24 na mga Boy Scout at Scouting officials ng Boy Scouts of the Philippines ang nakalibing din sa bukana ng Manila North Cemetery na namatay matapos bumagsak ang sinasakyan nilang eroplano noong 1963 habang patungo sana sa ika-11 World Scout Jamboree sa Marathon, Greece. Samantala, dinadayo rin ang ilang mga sikat na personalidad na nakalibing sa Norte, kabilang na sina dating Manila Mayor at Senator Alfredo Lim, Tomas Morato at asawa nitong si Consuelo Eclavea Morato, at Epifanio de los Santos kung saan kinuha ang pangalan ng EDSA. Dito rin nakalibing ang dalawang kapatid na babae ni Jose Rizal na sina Saturnina Rizal Mercado de Hidalgo na nakahimlay sa Ver Hidalgo Rizal Mausoleum at Lucia Rizal na nasa Herbosa Mausoleum. Ilan pang sikat na artista na nakalibing sa Norte ay ang komedyanteng si Hilarion Larry Silva, aktor na si Rod Navarro, Asyong Salonga, Max Alvarado, Fred Elizalde na presidente ng Manila Broadcasting Company, Metring David at ang komedyanteng si Augusto Valdez Pangan o mas kilala bilang si Chiquito. Nasa Manila North Cemetery din ang musoleo ng pamilya Poe kung saan nakalibing sina Fernando Poe Sr., Andy Poe, Conrad Poe, Fernando Poe Jr. at ang asawa niyang si Susan Roces na namatay nito lamang 2022. Para sa PNA Headlines, ako si Bench Bondoc.
Sa paggunita ng undas, hindi kumpleto at sapat para sa ating mga Pilipino kung hindi tayo nakakapunta ng sementeryo para dumalaw sa puntod ng ating mga namayapang mahal sa buhay. Pero ano nga ba ang dapat na ginagawa bukod sa pagdalaw sa sementeryo? Narito ang aking report. Panahon na naman ng undas at puno na naman ang mga sementeryo. Para sa mga Pilipino, mahalagang okasyon ang undas, kaya naman kahit na nasa malayo, pinipilit bumiyahe para makadalaw sa sementeryo.
Pero bakit nga ba ginugunita ang mga namayapang mahal sa buhay tuwing Undas? Ayon kay Father Andy Egargo, professor sa Theology at Philosophy sa St. John's University sa New York, sa Pilipinas talaga malakas ang tradisyon ng pagdalaw sa sementeryo at hindi naman ganoon sa ibang bansa. Pero hindi naman daw kinakailangan na makipagsiksikan sa sementeryo para lang makapunta sa November 1 o 2 dahil pwede naman magpunta hanggang November 8 base na rin sa suggestion ng simbahan. Paliwanag ni Father Andy, ang pagdalaw ng mga Pilipino sa sementeryo ay tanda ng pananampalataya at pag-asa sa muling pagkabuhay o resurrection.
We believe in the resurrection. We do not simply believe that we begin and die, like we begin our life and finish our life on earth. Rather, we believe that after our journey on earth, there is something else beyond, and that is eternal life. So, naniniwala tayong hindi natatapos ang buhay natin dito sa mundo, pero meron pang kabilang buhay. And that is why visiting the cemetery is tinatawag minsan natin sa regulation ng simbahan, commemoration of the dead. Yung ating ginugunita ang araw ng mga patay. So, ito ay tanda ng ating pananampalataya at tanda ng pag-asa natin sa buhay na walang hanggan. Faith and hope in the resurrection.
Mahalaga ang pagdarasal para sa kaluluwa ng mga yumaong mahal sa buhay ayon na rin sa Simbahang Katoliko.
Sa turo ng simbahan, ang mga kaluluwa na wala pa sa langit ay hindi nila kayang magdasal para sa kanilang sarili. So tayo ang pwedeng magdasal para sa kanila. Kasi naniniwala tayo na merong purgatory, na merong place na para bang nililinis tayo, in the process of purgation, kaya purgatory ang tawag. At kasama sa hopefully, yung mga panalangin natin para sa kanila ay makalinis sa kanilang mga kaluluwa. Okay. So yun ang purpose.
May basehan din umano ang pagdarasal para sa mga kaluluwa, dagdag pa niya. Ayon sa Second Book of Maccabees, nang mamatay ang mga sundalo noon, sinabi ng leader ng mga Hudyo na ipagdasal ang kaluluwa ng mga yumaong sundalo. Kung kaya't naging bahagi na ito ng pananampalataya at paniniwalang Katoliko. Kung bakit naman November 1 at 2 nagpupunta sa sementeryo para dumalaw sa mga patay. Ang batas ng simbahan dito ay kung hanggang maaari ay dumalaw sa sementeryo mula November 1 hanggang November 8 at ipagdasal ang mga kaluluwa.
Sabi ng simbahan, kung pinagdadasal natin ang mga kaluluwa, between November 1 to November 8, ay makakatanggap tayo ng tinatawag na plenary indulgence. Hanggang, as long as nagdasal tayo, nangumpisal, nangubunyon, nagdasal para sa intentions of the Holy Father, of the Pope, makakatanggap tayo ng plenary indulgence. Yung plenary indulgence, ang turo ng simbahan ay pag nakatanggap tayo niyan, yung ating sins, yung consequences ng sins natin, yung in terms of punishment, nababawasan or natatanggal either dito sa mundo or sa kabilang buhay. Kasi minsan yung mga kasalanan natin, okay, pinagsisihan natin. Halimbawa, nagnakaw ako, pinagsisihan ko na yon. Nagnakaw ako, pero yung, may effect yun eh. Nung nagnakaw ako, yung taong ninakawan ko, nagutom, hindi nakakain dahil yung pera ay ninakaw ko sa kanya, hindi siya nakabili ng pagkain, yung kanyang mga anak ay nagkasakit dahil hindi rin sila nakakain. Ibig sabihin, consequence ng aking kasalanan yon. Minsan hindi ko napapagsisihan yun. Pinagsisihan ko lang na nagnakaw ako. Yung consequences ng sin, hindi. So, ito, merong consequence ng ating mga kasalanan na kailangan nating kind of bayaran. So, yun ang purpose ng plenary indulgence, yung mabayaran natin kumbaga ating mga kasalanan.
Ngayong panahon ng undas, higit pa sa pagdalaw sa mga sementeryo. Huwag nating kalimutan na ipagdasal ang kaluluwa ng mga mahal natin sa buhay na yumao na. Ito ay upang matulungan sila na mapatawad ang mga nagawang kasalanan nung sila ay nabubuhay pa at malinis ang mga ito. Para sa PNA Headlines, ako si Marita Muahe. Naway sa paggunita natin ng undas ay taimtim tayong mag-alay ng panalangin para sa kaluluwa ng ating mga mahal na sumakabilang buhay na, para na rin sa ikapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan tungo sa buhay na walang hanggan. Mula dito sa PNA Headlines, mapayapang pagdiriwang ng Undas 2023.